Guys, nandito naman tayo sa my last station, no, ng MRT7 dito sa kabaan nitong Amparo na to guys eh, Barangay Amparo 179 itong area na to guys. Ayan yung release ng train dito sa lugar na to guys. Kung mapapansin nyo, yan, no, halos ang dami na naman mga poste na additional. Zoom lang natin konti, ayan. Ayan yung mga additional na poste na nakatayo dito sa gilid. So update lang, maraming salamat sa inyo. Pasensya na kayo kung medyo magalaw yung ating video ngayon. No, nakalimutan natin yung ating pang ano sa cellphone, no, pangalalay sa video para hindi masyado malikot. Kamay lang po yung ating hawak. So pasensya na kayo. Ano, magandang araw po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po. Doon sa banda roon, pag umuulan, ayan, nakikita nyo na meron na mga tubig, ayun, doon sa lugar na yan. Kaya nagkakaroon ng konting traffic o pagbagal yung mga ating mga kababayang motorista na paakyat ng Bulacan. So dito sa loob ng pader na to guys, dito sa kinakatayan natin, papakita natin sa inyo yung sitwasyon dito. At meron ng mga nakalatag na hindi natin alam kung ano yung mga nakalatag na yung guys dito. Ayan, oh, ang ganda ng loob. Ayan guys, oh. Ayan yung area. Zoom lang natin konti, no? Ayan. Hindi natin alam kung ano yung mga nakalatag na yan dyan sa loob, no? Na napaka ganda. Siguro flooringan na nila yan hanggang dun sa dulo. Ayan, yung mga poste dyan na bago. Ayan, hanggang dun sa dulo yan guys. Ayan. Ayan, zoom lang natin ng konti yung area. Ayan guys. So, dito sa lugar na to. So yun, maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating YouTube. Tumuna lang tayo dito sa pingas na pader. So dito, lakad tayo dito, pababa, papunta ng Amparo na to guys eh, yung bandang unahan doon, Amparo na. So walang masyadong workers na Gumagalaw ngayon dito, no, kasi nga eh pahinga nila, kumbaga day off, no, day off nila ngayon dito. Kaya yung mga blusak-blusak na yan, mga ayan, bawal naman sumilip dyan guys, baka mapagalitan tayo, kaya hindi na tayo sisilip dyan, baka mapagalitan pa tayo. So yan, dito, yan yung mga additional na poste. Nakita nyo sa mga gilid, yung mga ano pa, yung mga wala pang buhos. Yan, sa taas, yung mga poste, wala pang buhos. So ito na yung paakyat ng Amparo guys. Itong lugar na to, no, naglakad lang tayo. So pasensya na kayo kung medyo magalaw yung ating video ngayon, no, sa kamamadali natin, hindi natin nadala yung ating pang cellphone para smooth yung ating video. Pasensya na kayo guys. Pero ganun pa man, nagpapasalamat ako sa inyo at patuloy niyo akong sinusuportahan sa aking mga video na ina-upload dito sa aking YouTube channel. So kagaya ngayon guys, may mga poste pa na hindi pa na bubuhusan dito sa lugar na to. Ayan, no. May mga poste pa na hindi pa nabubuhusan. Panibagong poste. Ito naman tambak na cable wire, no, ng PLDT. So ayan, dito yung mga blue sack na yan. Ito yung mga panibagong buhos. So yan, oh, yung mga may blue sack na yan. Nilalagyan na nila na ng scaffolding at saka nung ayan, oh, katulad nung yellow ano na yan. Yan guys, dito sa lugar na to, yan, oh. Sa area. So pasilip-silip lang tayo sa mga butas, no, at alam naman nating bawal talaga dyan eh. Bawal talagang sumilip, no. So ayan, kagaya niyan, may mga workers na siguradong gumagawa dito sa lugar na to kasi nga mayroong mga blue sack, net para pandepensa yan dun sa mga motorista natin na dumadaan dito sa lugar, no, kasi nga hindi natin maiwasan na baka may malaglag na Mga bakal o tools, no, na makadisgrasya doon sa ating mga motorista. Kaya kagaya nito guys, ayan, oh. Mga wala pang buhos na poste. Yan dito sa lugar na to. So, pasalamat tayo sa ating mga kababayan at OFW na patuloy nilang sinusuportahan yung aking mga video sa ating YouTube channel. Yan, kagaya niyan guys, yung may mga takip na yero na yan, yan ay mga panibagong butas o additional. Iba-iba kasing klase yung poste nila dito guys. May kwadrado, merong bilog, no? Yung kanilang poste rito, hindi natin alam kung bakit hindi pare-parehas na bilog yung poste na kinakabit nila doon sa isang lugar na kanilang ginagalawan, no? So siguro may mga balancing na dapat na ikabit yung ganitong poste na may kwadrado kasi at may bilog. Doon sa banda ron, meron mga equipment na nakatambay na patuloy na gumagawa dito pagka yung mga special day, no? Lunes hanggang Sabado na ginagalawan nila dito sa area nito, dito sa may Barangay Amparo. Dito lang yan sa may Petron, no? <laughs> Hinihingal tayo. Medyo malayo yung ating nilakad guys. Galing dun sa baba, no? Na pinuntahan natin na medyo mataas yung nilakaran natin. Kaya medyo hinihingal tayo. At sana, no, eh, magustuhan nyo yung mga video na ina-upload ko dito sa aking YouTube channel kasi nga po wala pa tayong gamit na pang lumanay ng ating video kasi nga ang hawak lang natin eh kamay lang yung ginagamit natin. Yung kagaya nito guys, meron silang mga ano rito, gamit yan, no, na hindi pa nila nagalaw. So dito meron mga butas dito na ginagalawan nila, ayan sa area. Yan, yan. Yan, meron mga equipment dito na nakatambay para sa mga panibagong poste na naman sa lugar na to guys, hanggang doon sa may baba, hanggang doon sa lugar na yon. Ayan. Kung mapapansin nyo, yun ang nagkakaroon ng konting pagsikip dito sa lugar na to kasi nga isang linya na lang yung Sinasakop ng ating mga motorista na dinadaanan dito sa lugar. Ayan, oh. Ayan guys. Ayan yung mga naiwan dito, mga equipment na hindi nila natapos. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ayan, oh. Welcome to Barangay Amparo. Ayan guys, zoom natin konti. Ayan. Ayan yung Barangay 179 Amparo dito sa lugar na to guys. So yun, maraming salamat sa inyo. Ayan, kagaya nga sinasabi ko sa inyo, iba-ibang klase yung poste nila dito guys. Ayan, may kwadrado at may bilog na ginagamit nila sa pagtatayo ng MRT7 line dito sa lugar na to guys. Ang gaya nito, kwadrado, tapos doon naman sa banda doon eh bilog na, no? Ayan, no. So hindi natin alam kung bakit may ganong senaryo. No, hindi ba pwedeng lahat eh bilog? O, hindi ba pwedeng lahat eh kwadrado yung poste na ikinakabit nila dito sa lugar na to? Siguro balancing yan, kaya ganun yung kanilang kinakabit na poste. Yun na, ganun pa man. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. So andito naman tayo, ayan, yung mga poste na sinabi ko sa inyo mula doon sa may last station ng depot. So yun, maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Bye bye.